Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagtatamo nga na po ngayon ng injury ang halos lahat ng mga player ng Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakabagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong season. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang laro bukas ng umaga ng Los Angeles Lakers at Miami Heat sa Crypto.com Arena, ay ibinulgar na nga po ng Lakers na napakarami nga po sa kanilang mga player ang mayroon tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan. Kaya expected na nga po na magiging undermanned na naman ang kanilang lineup sa kanilang magiging bakbakan. Pero hindi lang naman nga po ang Lakers ang nag-iisang team na posible maging undermanned, gayong maging ang Miami Heat nga po ngayon ay merong mga player na may tinatamong injury. Sa katunayan, base nga po sa inilabas na injury report ng Miami Heat, hindi nga na po maglalaro kontra sa Lakers ang kanilang mga players na sina Drew Smith, Haywood Highsmith at ang kanilang superstar na si Jimmy Butler na pare-parehong may tinatamong injury, habang nakalistar naman nga po bilang questionable dito ang kanilang mga players na sina Josh Richardson at Caleb Martin. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pinakabagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers ngayong season. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na isa na nga po ang Lakers sa mga kupunang may interest na sa pagkuha kay Kyle Kuzma simula ng ibulgar ng Washington Wizards ngayong araw na gagawin na nga po nila itong available sa isang trade ngayong season. Afford na naman nga po nila na makuha ito since multiple draft pick lang naman nga po ang gustong makuhang kapalit ngayon ng Wizards kay Kuzma, kaya magiging madali nga po para sa Lakers na maibalik nila ito sa kanilang lineup. Pero maliban nga po kay Kuzma, ay may iba pa nga pong superstar ang balak ngayong makuha ng Lakers sa kagustuhan nga po nilang makabuo ng isang bagong super team sa kalagitnaan ng season. Katulad na lamang ni Dejounte Murray ng Atlanta Hawks na maaari nga po nilang makuha gamit either si Rui Hachimura o di kaya si D'Angelo Russell. Bali kapag naging matagumpay nga po si Rob Pelinka sa kanilang plano sa trade market, ay maaari nga po silang magkaroon ng isang bagong super team na bubuuhin ni LeBron James, Dejounte Murray, Kyle Kuzma, Jared Vanderbilt at si Anthony Davis na hindi nga po nauubusan ng opensa at meron pang mahigpit na depensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.